Ayan, what's up mga kainsan? Magandang gabi po. Ay, baka po tayo mag-aabuno munang mabilis. Bigla ang puti po ng papaya. Ah, ng ano? Ng sili. At yung pong papaya, ayan. Shout out nga pala kay Doktora ano? Kay Doktora Liwanag. Ayan, maraming salamat po sa inyong panonood. Lagi, ayan, yung malapit po dyan sa bayan po. At salamat din kay Ate Nelson, Nel. Kay Ate Nel Samson. Ayan, maraming salamat po Doktora sa panonood po. Ay, saka na po ako dadaan dyan. Hindi po ako makakadaan ngayon. Gawa ng hilaw pa po ang papaya. Ay, na-order po. Ay, baka po pag nahinog na sa makalwa. Yan, doktora. <laughs> Hello pa po. Baka po pagdating ko galing Bicol, dadaan po ako sa inyo. Ay, maraming salamat po sa panonood. Ay, walang Diyo. Ay, yan. Tayo po ay ginabi na. Hello pa. Sa ano po, ito po ang maganda. Yan. Ito po ay organic. Pure organic po ito. Hindi po ito inabunuhan. Kahit isang beses. Hello pa. Pagbalik ko na lang ang doktora. Yan. Ah, mga kaisan. Ginabi na tayo. At maganda po ang presyo ngayong gabi. Ay, baka po biglang bumaba pa. Ginabi na pati tayo. Ay, gawa ng samaga naman po ay ang dami din pong trabaho. Kaya po hindi na din po magawa po. <coughs> Gawa ng abala din naman po tayo sa ano po. Sa pag aabyad po ng tubigan. Ay, kaya makakapamuti po lang tayo. Sabi ko nga sa inyo yung gabi. Yan, lalaki po. Ito po ang magandang variety. Mga kaisan, Patriot. Patriot po ang ating variety po ng ano, ng sili. Yan, ang ganda po. Dito po sa amin, sa lowland, na ayon sa pag-aaral ko po, di sa gantong lugar namin, hindi po bagay ang ano mga kaisan, ang sinigang best. Yung sinigang best, pambundok. Maliliit po dito, naliit, tatlong puti. Ay ang Patriot, aralin din yung mga kaisan, yung magtatanim po ng ano, ng sili. Yung Django na variety, hindi pa tayo nakapagtanim noon. Hindi natin alam kung pagkadami pong bunga. Yung Django po, maganda rin daw pong variety, pero hindi ko alam kung pang lowland yun o ano. Isusubukan ko nga yung variety iyon. Ito pong variety ito, ang battle dito sa lugar namin. Kung nasa lowland kayo mga kainsan, depende rin sa variety yan eh. I-try nyo ang ano, Calixto. Ah, Calixto bang talong yun ah. Ang Patriot F1. Patriot F1 yan.
Tama po ang bunga, malalaki. Pa apat na pitas na po natin ito. Malalaki po ang bunga. Ito po yung ano yung ating sili na dati ilugain ah. Gumanda na po. Yan. Yan po ay ang dami po niyan. Baka po mga 30 kilos po ito. Oo, pagkakadami po. Ilang puno pala ang eh ano po, ulan ang bunga, ulan. Pagkakapal po. Yung aking aso nilalamig na rin po. Tama po ang bunga mga kainsan. Oh, ano? Ay talagang tabal ay. Paano ka ba naman hindi gaganahan niyan? Ay ngayon po ay mahal ang kilo ng sili. Oh, talaga pong oh, tanggal po ang pagod. Naku po. Ay may upahan po ako ay ibinigay ko po muna kay tatay kanina. At gawa ng kami po ay tatanim na bukas ay pitsa 20. Ay di sabi ko eh, sa kanya na muna at kulang po kami sa tao. Bali ang tao natin kanina lima, pati nabunot. Pati si Kambal. Init na. Ba, ari pala yung bangin. Baka kaatras-kaatras ko eh. Tayo madali ay. Bangin ay. Kainsan, magkano ang tinutubo mo sa talo, sa ganto? Ito yung mga kainsan ay ano. Pag mga 40 ang kilo, 45, 60, dalawang pitas laang, bawiin mo na yung puhunan mo. Oo. Yeah, nasubukan ko na po. Ay di yung mga dares po na ano mo, yung mga dares na ito naman po ay kaya ang mga 15 puti ah, oh. Yun po itubo mo na yung dares. Lalo po ito'y tumama po sa presyo. <clears throat> Mas maganda pong pagkakitaan ng ano mga kaisan, ang gulay, ang ganito. Gulay, talong, sili. Ako yung nagtatanim po, hindi pa isa-isang libo. Saka ko na po lalawakan pag talagang malaki na po ang puhunan. Ay, pa isa-isang libo, 3,000, 5,000 po yung talong.
Basta't ano laang, kumbagay sipagan mo laang din. Eh, dito na din po tayo nakuha ng pang-upa ah. Paikot laang po ay ah. Dito na rin po nakuha ng ay pag ikaw pa inabot po ng 80 ang kilo. Yeah. Ay di kuhang-kuha mo na po ang mga panggastos araw-araw. Huwag ka lang mauumay, huwag kang mapapagod. Pag ikaw ay napagod ay di wala. Pero mas maganda po ay ano, aagapan po ang trabaho sa maga. Mas halos kakaunti po ang maiupa mo. Halos ikaw na po ay ang tatrabaho. Aba. Oh. <laughs> Ay. Oh. Ayang, ulan. Thank you Lord sa blessing. Yeah, kahit po tayo gabi na, wala naman pong problema. Sanay nga po tayo sa Kuwait na nagpa-part-time ay wala. Ang pinagkaiba lang din ay madilim tamo mga kainsan. Kainsan baka dyan ay may mumo. Wala. Baka meron nga, ewan. Ay. Ibibiyahe po natin mamaya ng Sariaya pagkarating. Yeah, eh. Kakalahating oras naman po papunta ron ah, 25 minutes. Yeah, eh, kasino ba yung isang dukloy doon? Yung iba lang ay nagrereklamo. Yeah, eh talagang sabi ko eh, mahirap nga ang buhay. Kaya lang, siyempre, sasamahan mo rin ng sabi nga ay ano, agapan mo. Kung wala kang pang-upa, agapan mo. Hindi ka na mababalda ay. Kasi sino ba yung pagpitas ng gana rin mga kaisan? No? Hahaklitin mo lang ay. Oh, yeah. Ay, pagising mo naman mga kaisan ay bukas ay meron na uli ah. Ari, 5 piso ang isa oh. <laughs> Yeah, ay talagang pagising mo bukas, magantay ka lang ng 3 araw. Ay haharvest ka na naman.
Pero kung wala kang pang-upa mga kaisan, kaya po ang mga 5,000 puno, ikaw po ang mag-aano. Ikaw ang magsulo ka, talagang wala kang gagawin, focus ka sa gulay. Kaya pong abyarin, sulo ka. Ako yung sa talong ay kaya po ay, nakakaupa lang ako ay pag ano. Pag talagang hindi na po kaya. Pero kung tutuusin, kaya po. Nakakaklit ay. Yari na po agad ang 10 kilo po aray, puno na agad. Marami-rami po ngayon. <clears throat> Sabi nga nung iba sa comment ay kainsan, ba't di ka kumuha ng tao? Meron po. Ay kaya lang ay siyempre, pag kaya ko pong trabahuhin, ako na po ang dadali. Ay, mag-aano naman po ako. Kumbaga eh, pahiga-higa eh. Hindi po pwede. Lalagnatin po. Kaya ang hirap po nang nakamanga sa bahay eh. Talagang ikaw po eh. Diyos ko po. Lalagnatin ka po. Saka na po talaga tayo uupa mga kainsan. Pag talagang ekta-ektarya na ang ating pataniman. Soon, sana po. Magkaroon nga po sabi ko sa inyo ng trabaho. Marami pong walang trabaho ay. Lalo yung mga gusto mag-aral po. Sana magkaroon din tayo ng mga scholarship na ano-ano po. Makapagbigay ng nagtatrabaho sa iyo pag Sabado at Linggo. Tapos ay pambaon na nila. Sana hindi malubat pa rin. Ilubat na yung ano natin ay. Yung isang flashlight. Siguro hindi nag-charge yung kagabi. Charge kong magdamag eh. Bigla natagal yun ng 5 oras eh. Baka nagkamali ako ng dampot ay. Yari na po. Baka kaya po natin ng mga 40 to 30 kilos po. Oh. Ay di ano na yun mga kainsan. Nasa 2,000 na po. Pamasahe, matira sa atin ay 1,000. O di meron pa tayong pangmerienda po.
Umabot na tayo mga kainsan ng alas 8:30 na. Pero abot na, mga alas 9. Nasa bayan po tayo. Baka po aring kabaak ay ano, ipapuputi ko na lang po. At ipapabiyahe ko na lang po kay Kautol. At bukas po ay kaya maagap din po tayo ay. May natira pa mga kainsan. Ay bukas ko na ipapaputi doon sa aking kay Utoy. Ay gabi na. At tatlo pa naman po tayo. Yeah. Sobra-sobra man po ari. Tatlong puno po. Baka po ari may mga 35 kilos, yung mga ganyan, 40. Mga 35 po. Mabigat po, malaki po yung ating plastic. Ari oh. Malaki po yung lalagyan. Oo, ito eh. Ha, mga kaisan. Biyahe po tayo pa uwi. Magtitinor naman po tayo sa bayan na. Madilim na po. Tao toy. Sa si yung ating pong editor yan. Utoy, gabi na tayo. Hindi nga ba kita napauna, Utoy? Tao toy. Tatay, pauwi na po. Alay. Ah, pauwi na po tayo. Alas 9:30 na po. Pero